Mahigpit na binabantayan ng China ang labanan sa pagitan ng India at Pakistan dahil mabilis na lumalawak ang kanilang militar. Bawat taon, lumalaki ang budget nila para sa militar. Bumibili ng maraming armas at nagsasanay ng milyon-milyong sundalo. Ang layunin ng Cultural Center of the Philippines ay sakupin ang United States balang araw. Kaya naman malapit sa interes nito ang digmaan ng India at Pakistan. Sa katunayan, ito ang isa sa mga unang pagkakataon na ginamit ang kagamitang Tsino sa isang digmaan. May mga taong tinawag ang China bilang Paper Tiger dahil sa kanilang hukbo. Kahit kayang ipagtanggol ng People's Liberation Army ang Cultural Center of the Philippines sa China, di pa ito handa para sa digmaang internasyonal. Yun ay dahil wala pang karanasan sa labanan ng PLA. Ang huling digmaan nito ay ang pananakop sa Vietnam noong 1979 na naging napakasama ng resulta. Nitong mga nagdaang taon, nakipaglaban lang sila para sa United Nations Peacekeeping Operations. Isang United Nations deployment ang nagwakas sa isang malagim na trahedya kung saan dalawang sundalong Tsino ang nasawi. Para maintindihan ang kahirapan ng China sa pagpapalawak ng kapangyarihan sa buong mundo, mainam balikan ang insidenteng ito. Inilantad ng insidente ang kahinaan ng hukbong Tsino sa buong mundo. Alam mong hindi magugustuhan ng mga bot ng Cultural Center of the Philippines ang video na ito at aatakihin nila ito para mapigilan ang pagkalat nito. Kung matutulungan mo kaming labanan ang mga bot na ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe, malaking tulong iyon sa amin. Salamat! Noong 2015, nagpasya ang China na magpadala ng mga tropa para suportahan ang mga operasyon ng United Nations ilang taon matapos itong sumali sa United Nations Troops Supervision Organization noong 1990. Nagpadala sila ng 700 tropa at mga commander mula sa China na siyang kauna-unahang Chinese United Nations Infantry Battalion. Ang batalyong ito ay ipinadala sa Juba, kabisera ng Republika ng South Sudan. Ito ang pinakabagong bansa sa mundo na humiwalay lamang mula sa Sudan noong 2011. Noong 2013, 2 taon lang matapos mabuo ang South Sudan, pumasok ito sa digmaang sibil. Inakusahan ni Pangulong Salva Kiir si Vice Presidente Riek Machar na nais agawin ang pamahalaan na nagbunsod ng digmaang sibil na maraming panig at karahasang etniko. Ang labanan ay natapos lang ilang taon matapos ang 2020 na nauwi sa halos 400,000 namatay, 1.5 milyong refugees at 2 milyong bakwit sa loob ng bansa. Noong Agosto 2015, nagkaroon ng pag-asa nang pumayag ang magkabilang panig sa kasunduan ng tigil putukan. Poprotektahan ito ng mga peacekeeper mula sa misyon ng United Nations sa South Sudan o United Nations Mission in South Sudan. Ang mga Chinese na peacekeeper sa Juba ay dapat magprotekta at tumulong sa mga lokal na mamamayan sa kabisera, isang lungsod na may mahigit 300,000 tao noon. Hindi nag-iisa ang mga Chinese na peacekeeper.
Dahil ang India, Ethiopia, Rwanda at iba pa ay nag-ambag din ng maraming tropa. Sa kabuuan, mayroong 12,500 tropa mula sa 61 iba't ibang bansa sa South Sudan, kung saan libo-libo ang nakatalaga sa kabisera. Ang mga tropang Chino ay nakatalaga sa kanluran ng kabisera. Kabilang dito ang United Nations House at dalawang refugee camp na pinamagatang Protection of Civilians Site 1 at 3. May isa pang perimeter ng United Nations malapit sa paliparan ng Juba sa Hilagang Silangan, kung saan naroroon ang mga tropang dayuhan. Ang perimeter malapit sa paliparan ay isang logistics hub na may level 2 na ospital para sa operasyon. Malapit din ito sa sentro ng lungsod, kung saan naroon ang maraming internasyonal na embahada. Ngunit ang peacekeeping operation sa Juba ay nakatakdang mabigo. Naging higit na balisa ang magkabilang panig nang dumating ang mga unit ng United Nations sa lungsod. Nagtayo ng mga base ang mga sundalo sa magkabilang panig malapit sa kabisera matapos labagan ang kasunduang pangkapayapaan. Nagpadala lamang ang mga rebeldeng puwersa ng 1,400 sundalo sa kabisera, katabi ng kinaroroonan ng mga puwersang gobyerno. May 10 kampo militar ng Sudanese sa loob at paligid ng lungsod. Talagang mauuwi ito sa gulo at noong 3 ng Hulyo, isang tenyente na tapat sa bise-presidente ang napatay. 4 na araw matapos iyon, noong 7 ng Hulyo, nagkaroon ng labanan kung saan namatay ang 5 sundalong tapat sa presidente. Mula noon, lumala na ang sitwasyon. Sina Kiir at Machar ay magkikita bukas sa palasyo ng Pangulo upang tapusin ang karahasan. Habang nagaganap ang press conference, nagbarilan ang mga bodyguard ng vice-presidente at ang batalyon ng Pangulo. Sa Juba, nagkagulo ang magkabilang panig at naganap ang matinding bakbakan. Sa huli, nakuha ng puwersa ng gobyerno ang malaking bahagi ng lungsod. Hindi naapektuhan ang mga base ng United Nations at nanatiling nakagitna ang mga peacekeeper nito. Noong 10 ng Hulyo, iniutos ni Pangulong Kiir ang pagpatay kay Machar. Nagwala ang mga puwersa ng gobyerno sa lungsod gamit ang mga tangke, artilyeriya, jet pangdigma, at helikopter na hindi alintana ang mga alituntunin ng digmaan. Sa loob ng ilang araw, malayang nanloob ang mga puwersa ng gobyerno sa lungsod at gumawa ng maraming krimen sa digmaan na pumatay ng daan-daang sibilyan. Kahit sa mga pangyayari, tumanggi pa rin ang mga peacekeeper na humakbang upang tapusin ang karahasan. Mas malala pa, hindi rin ligtas ang mismong mga lugar na proteksyon para sa mga sibilyan. Mahigit 20,000 sibilyan ang tumakas papunta sa mga United Nations site para maghanap ng kaligtasan bukod pa sa libu-libong naroon na. Ngunit nadamay sa putukan ng mga machine gun at artilyeriya ang mga kampo ng United Nations na walang sopistikadong depensa. Mayroon lang silang ilang barbed wire, metal na gate, at ilang kahoy na watchtower, at yun lang. Wala namang mga bagay tulad ng advanced na bomb shelter o pinalakas na konkretong pader. Dahil sa bigat ng sitwasyon, umalis ang mga tropang Chino sa perimeter at umatras papunta sa gitna.
Kaya maraming civilian at humanitarian aid worker ang naiwan ng walang proteksyon. Noong ika-10 ng Hulyo, tinamaan ng bomba ang armored personnel carrier na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang Chinong peacekeeper at pagkasugat ng walong pa. Mayroon lamang level 1 na klinika sa loob ng perimeter na walang mga advanced na kagamitang medical. Kaya hindi nagawang gamutin ng mga peacekeeper na Chino nang maayos ang mga sugat mula sa labanan. Hindi rin sila makapunta sa ospital sa paliparan dahil sa karahasang nagaganap sa lungsod. Ang kakulangan ng medikal na pangangalaga ang malamang na dahilan sa hindi pagkakasalba sa pangalawang Chinese peacekeeper na nasawi sa pag-atake. Sa kalagitnaan ng kaguluhan sa peacekeeping mission, nilusob ng mga sundalong Sudanese ang mga refugee camp, ninakaw ang dolyar 30 milyong supply ng United Nations kasama ang pagkain para sa 200,000 katao sa loob ng isang buwan. Gumawa rin sila ng mga di makataong bagay sa mga refugee na hindi maaaring talakayin dito. Hindi naman tuluyang nabigo ang peacekeeping operation ng China dahil nagawa nilang maprotektahan ang 9,000 sibilyan sa gitna ng kampo. Dahil sa mahigit 300 sibilyang nasawi, kabilang ang 20 sa kampo ng mga refugee at mga humanitarian worker na inatake. Marami ang bumatikos sa naging pagganap ng China. Kasama na rito ang American Center for Civilians in Conflict o Center for Civilians in Conflict. Sinisi nila ang mga Chinese peacekeeper dahil hindi nagampanan ang tungkulin at maraming karahasan sana ang naiwasan. Ayon sa ulat, inutusan ng United Nations ang mga peacekeeper na maglatag ng mas malawak na perimeter at paghiwalayin ang magkabilang panig. Ngunit hindi umalis ang mga Chinese tropa at iba pang peacekeeper sa kanilang base. Sa halip, iniwan nila ang kanilang pwesto at paminsan-minsan lang gumanti ng putok. Hindi rin natuwa si dating United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa nangyari, kaya't nag-utos siya ng isang independenteng investigasyon. Isinisi ng sumunod na ulat ng United Nations sa magulong pamumuno ang pagkabigong maprotektahan ang mga sibilyan mula sa matinding karahasan. Kinumpirma rin nito na maraming beses na humiling na magtatag ng Quick Reaction Force para tumugon. Ngunit tinanggihan ng bawat contingent ng United Nations Mission ang kahilingan. Sa huli, ang 1,800 tropang infantry ng United Nations ay hindi nagamit ng husto sa labanan. Maiintindihan natin kung bakit ayaw nilang umalis sa kanilang mga base kung ilalagay natin ang sarili sa kanilang kalagayan. Mayroon lamang silang dalawang puting armored personnel carriers at magagaang armas na hindi makakatapat sa mga kalabang may mortar, tangke at mga jet fighter. Bukod dito, napakahirap paghiwalayin ang magkalabang panig habang naglalaban sila. Hindi rin pinapayagan ang mga United Nations peacekeeper na gumamit ng dahas. Bilang mga peacekeeper, maaari ka lang gumamit ng dahas para sa sariling depensa o proteksyon ng mga sibilyan kung kinakailangan. Sa huli, napatunayan na masyadong komplikado ang sitwasyong ito para sa mga peacekeeper. Bukod dito, nabigo rin sila dahil hindi sila nag-operate sa ilalim ng iisang pamunuan.
May magkakaibang utos mula sa mga tropang Chino, Etiopiano, Nepali at Indiano. Tumanggi ang tropang Chino na sumunod sa utos ng dayuhang komandante dahil hindi ito ang kanilang sinasanay. At isa lamang ito sa mga problemang kanilang kinaharap. Sa katunayan, hindi pa nga naiintindihan ng mga peacekeeper na Chino ang mga patakaran sa pakikidigma. Paulit-ulit nilang tinatanong ang kanilang mga komandante kung sino ang pwede nilang barilin. Lalong lumala ang kaguluhan at kalituhan. Kung hindi kayang kumilos ng mga peacekeeper sa mga kagipitan, ano pa ang silbi ng peacekeeping operations? Ang mandato nila ay protektahan ang mga sibilyan laban sa karahasan. Ngunit dahil sa daan-daang sibilyang nasawi sa labanan sa Juba, malinaw na sila ay nabigo. Itinatanggi ng China ang mga akusasyong ito. Ayon sa tagapagsalita ng Ministry of Defense ng China, ang ulat ng think tank ay malisyosong spekulasyon. Iginiit niya na ang mga opisyal at sundalong Chino na peacekeeper ay nanatili sa kanilang mga pwesto, mabilis na nag-organisa ng karagdagang pwersa at nagpatuloy sa pagpapatupad ng mandato ng United Nations Mission habang inililigtas ang mga nasugatan. Pinasinungalingan ng independenteng investigasyon ng United Nations ang argumentong ito. Iginiit pa rin ng China na hindi nila tungkulin protektahan ang mga tao sa labas ng perimeter at na ang utos na paghiwalayin ang magkabilang panig ay hindi makatotohanan. Walang malaking epekto ang labanan, ngunit hiniling ng China sa South Sudan na parusahan ang mga responsable sa pagpatay sa dalawang Chinese na peacekeeper. Samantala, nagpatuloy lang ang peacekeeping operation ng China sa Juba. Kailangan lang palitan ang ilang tropa dahil masyado silang natrauma para magpatuloy. Habang nagpapatrolya, tumanggi silang lumabas ng kanilang mga armored na sasakyan at sumilip lang sa mga bintana. Mula noon, taunang nagpapadala ng bagong batalyon ang China at noong Disyembre 2024 tinanggap sa Juba ang ika-11 Peacekeeping Battalion. Base sa United Nations, ang mga bagong Chinese peacekeepers ay handang makipaglaban. Natuto na maaaring sila mula sa kanilang mga nakaraang pagkakamali nang iniutos ni Xi Jinping ang malaking pagbabago sa estruktura ng militar ng China noong 2017, isang taon matapos ang trahedya sa Juba. Hindi ganap na nabigo ang misyon ng China dahil nakakuha sila ng aral at pagkakataong mag-improve. Ito rin ang dahilan ng pagpapatuloy ng China sa pagsali sa mga bagong United Nations peacekeeping missions kahit matapos ang trahedya sa Juba. Mula noong 2015, nagpadala na ang China ng mahigit 50,000 sundalo sa ibang bansa sa 24 na iba't ibang United Nations peacekeeping missions. Kaya naging ikasyam na pinakamalaking contributor ng Blue Helmets. 16 na Chinese peacekeepers ang nagbuwis ng buhay para maglingkod at mag-alay ng sukdulang sakripisyo para sa iba sa mga misyong ito. Handa ang China na magbigay ng malaking halaga. Kaya ito ang pangalawang pinakamalaking tagapondo ng United Nations Peacekeeping, sunod sa United States. Ang mga ito ay malaking tulong para mapanatili ang katatagan sa mga pinakamarupok na bansa sa mundo.
Ayon sa mga tao, ang mga ito ay nagsisilbi rin sa layunin ng China na magkaroon ng impluensya sa ibang bansa. Ang South Sudan ay isang malaking halimbawa nito. Ang bansa ay may napakaraming langis na may halos 4 na bilyong bariles ng napatunayang reserba. Ang Dar Petroleum Operating Company sa Sudan ay gumagawa ng 90,000 bariles ng langis araw-araw. Ang China ay may 41% bahagi sa kumpanyang ito para matiyak ang supply ng langis sa merkado nito. Ipinadala ng China ang mga peacekeeper sa South Sudan para protektahan ang interes nito sa langis. Mayroon ding 3 trilyong cubic feet ng hindi pa nagagamit na natural gas sa Sudan at South Sudan na pinagsama. Kabilang sa iba pang likas na yaman ang iron ore, tanso, ginto, at mga bihirang metal. Dahil hindi pa gaanong maunlad ang bansa, napakaraming oportunidad sa infrastruktura. Natapos na ng China ang Clement Mboro Bridge sa South Sudan, ngunit sinusubukan din nito ang impluensya sa bansa sa pamamagitan ng mga kaduda-dudang kasunduan. Isa ang China sa pinakamalaking tagapagsuplay ng armas sa magkabilang panig ng labanan sa South Sudan, kaya kahit sino pa ang manalo, nakadepende pa rin sila sa China. Nakakatawa na nagbebenta sila ng armas habang may peacekeeping din. Nahahayag nito ang mga hangarin ng China sa South Sudan, ang magkaroon ng impluensya at makakuha ng karanasan sa labanan. Tila tinatanggap na lang ng United Nations na kumikilos ang mga bansa base sa kani-kanilang interes. Sa huli, positibo pa rin ang kabuuang kontribusyon ng China para sa organisasyon. Gayunpaman, kung babalik tayo sa pangunahing problema ng China tungkol sa karanasan sa labanan, maaaring hindi United Nations peacekeeping ang solusyon. Maraming matututuhan ang mga Chinese peacekeepers sa pagpapatakbo ng base militar at pagharap sa mga banta. Pero laging limitado ang mga operasyon ng United Nations peacekeeping. Kita mo, hindi ang Juba ang unang lugar kung saan nabigo ang mga operasyon ng United Nations peacekeeping. Madalas nang nadamay sa barilan at nabibigong protektahan ang sibilyan ang mga United Nations peacekeepers. Isa sa pinakamalaking kabiguan ng United Nations peacekeeping ay ang Srebrenica Massacre noong Digmaang Bosnian, 1995. Ito ang pinakamalupit na genocide sa Europa matapos ang World War II, kung saan mahigit 8,000 Bosniak ang pinatay ng mga Bosnian Serb. Pinakamasama, inakala ng mga sibilyang ito na protektado sila ng mga batalyong Dutch ng United Nations. Ngunit ang Dutch Bat ay may 370 peacekeeper lamang at sila ay bahagya lang na armado. Hindi sila kayang tapatan ng hukbong Bosnian Serb. At nang gustong patayin ng mga Serb ang lokal na populasyon, wala nang nagawa ang Dutch Bat.
Ngunit mas malala ang kabiguan sa Rwanda isang taon bago nito. Noong massacre sa Rwanda, noong 1994, 800,000 ang napatay sa loob lamang ng 100 araw. At nabigo ang mga peacekeeper ng United Nations sa Rwanda na makialam. Wala pang 3,000 peacekeeper sa buong bansa at sila ay kulang na kulang sa kagamitan. Patuloy na sinusubukang pagbutihin ng United Nations ang kanilang mga misyon, ngunit nananatili pa rin ang mga pangunahing problema. Maraming patakaran ang United Nations sa mapayapang pagresolba ng sigalot, kaya napakahigpit ng panuntunan sa pakikisalamuha ng mga peacekeeper at limitado ang kanilang nakamamatay na sandata. Maganda itong pakinggan sa teorya, pero ibig sabihin nito ay marami sa mga misyon ay nakatakdang mabigo. Sa huli, limitado ang kakayahan ng United Nations missions na labanan ang kaaway dahil sa kakulangan sa lakas at makabagong kagamitan tulad ng mga tangke, fighter jet at artilyerya. Kaugnay din ito ng mga limitasyon sa budget at pag-aatubili ng mga bansa na isugal ang sarili nilang kagamitang militar. Kung hindi maayos, posibleng magkaroon ng Juba 2.0 kung saan paralisado ang mga peacekeeper at hindi makasali sa labanan. Kaya posibleng mangailangan ang China ng bagong estratehiya para magkaroon ng karanasan sa labanan. Ay kaya, isa sa mga opsyon ay ang direktang pagtulong sa mga bansa sa peacekeeping at counterterrorism operations nang hindi nadadaan sa United Nations. Ito ay kapaki-pakinabang, lalo na kung sinusubukan mong sanayin ang iyong mga tropa nang walang masyadong komplikado. Ngunit ang masama nitong epekto ay nagdudulot ng pagdududa mula sa ibang bansa. May reputasyon ang United States sa panghihimasok sa mga digmaan sa ibang bansa, pero ayaw nitong gawin din yon ng China. Ang mga host na bansa ay maaari ring mag-atubiling anyayahan ang mga tropang Chino na makialam sa kanilang mga sigalot. Mas gusto nila ng United Nations Blue Helmets at mga peacekeeper mula Amerika o Europa dahil may mga benepisyo ito. Desperado ang China na magkaroon ng mga base ang People's Liberation Army sa iba't ibang panig ng mundo, at ang Djibouti ang unang bansa kung saan ito naging matagumpay. Noong 2017, binuksan ng China ang kanilang unang dayuhang base militar sa Djibouti na pinapatakbo ng Chinese Navy. Ayon sa kanila, ito raw ay para sa anti-piracy, evacuation operations, peacekeeping at counterterrorism. Pero ginagamit din ito para ipakita ang lakas sa mundo dahil ang Djibouti ay nasa estratehikong lokasyon malapit sa Bab el Mandeb Strait, isang mahalagang daanan ng tubig para sa pandaigdigang kalakalan. Naging alanganin ang lokasyon dahil may ilang milyang layo lang dito ay matatagpuan ang Camp Lemonnier, isang base ng mga Amerikano. Hindi natuwa ang Washington nang imbitahan ng Djibouti ang mga Chino noong 2017 at mula noon, pareho nang nagmamanman ang United States at China sa mga base ng isa't isa.
Ginagamit din ng China ang base para bantayan ang mga kilos ng United States sa Red Sea kasama ang mga Houthi upang pag-aralan ang mga taktikang militar ng Amerika. Dahil desperadong palawakin ng China ang kanilang presensyang militar sa buong mundo, maaaring mas marami pang ganitong mga sitwasyon sa hinaharap. Isa pang paraan para makakuha ng karanasan sa labanan ang China ay ang pagsasagawa ng malakihang mga pagsasanay militar. Noong 2009, inilunsad ng PLA ang kauna-unahang malakihang ehersisyong militar na may 50,000 tropa upang subukan ang kanilang infrastruktura at lohistika. Regular din silang nagsasanay kasama ang Russia at mga bansa sa gitnang Asya sa ilalim ng Shanghai Cooperation Organization. Malinaw na mas maraming karanasan sa labanan ang Russia kaysa sa China, dala ang pamana ng Soviet. Mula 1991, nakipaglaban sila sa Chechnya, Georgia, Syria at Ukraine simula pa noong 2014. Dagdag pa rito, maraming bayarang sundalo ng Russia ang nakikipaglaban sa mga bansang Aprikano gaya ng Mali at Central African Republic. Marami pang kailangang matutunan ang PLA mula sa kanilang katapat na Ruso. Noong 2018, nang nagdaos ang Russia ng pinakamalaking laro ng digmaan mula noong Cold War sa Siberia, inimbitahan din ang China. Nagpadala ang PLA ng 3,500 sundalo, tangke at eroplano. Naging matagumpay ito dahil sumali ang China sa mga bagong ehersisyong militar ng Russia noong 2019 at 2021. Mula 2019, nagsasagawa ang China ng taunang naval exercises kasama ang Russia at Iran para magsanay ng labanan sa dagat at subukan ang tibay ng kanilang mga sistema. Malinaw na nakatuon ang mga pinakakilalang ehersisyong militar ng China sa Taiwan. Lumala ang mga pagsasagawa ng China ng mga simulation ng naval blockade, airstrike at pag-atake mula sa dagat nitong mga nakaraang taon. Malinaw, layunin ng China na hasain ang kakayahan ng militar para posibleng pagkuha ng isla balang araw. Gayunpaman, di pa tiyak na makakamit ng PLA ang layuning iyon sa kanilang mga ehersisyong militar lang. Tulad ng ipinakita ng unang karanasan ng China sa labanan sa South Sudan, hindi pa handa ang PLA na harapin ang mga hamon at kaguluhan ng digmaan. Kung mangyari ito sa isang maliit na operasyon sa South Sudan, mukhang hindi naman ito malaking problema. Pero kung gagawin ng China ang parehong mga pagkakamali sa totoong sitwasyon ng digmaan, hindi masukat ang magiging resulta. Salamat sa panonood.